Last few questions with your indulgence, Doctor uh, Calilung. Yung ginawa pong paninindigan ni Senator Imee Marcos na bagamat isinama siya sa tinatawag na Magic twelve na senatorial candidate ng kanyang kapatid na si Pangulong Marcos, eh nanindigan po siyang kumalas at maging independent for now, at uh, ang isa sa pinangahawakan niya ay yung pagiging magkaibigan nila ni Vice President Sara Duterte.
Mhm. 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 Mhm.
Added pogi points po ba ito sa senador at uh, bawas pogi point po ba ito sa Pangulo at kay uh, V P Sara?
Well, ah, para sa akin ano, para sa akin medyo negative ang implication nito para sa administration considering parang mas lumalabas, eh, pinili mo ang kaibigan over, ah, a sibling, 'no?
Alright. Kaysa sa kapatid. Alright.
Ah, sa atin sa atin kultura parang malaki yung ano nun, eh, malaki yung impact niya na parang sinasabi, there must be something really, really wrong or, ah, really bad para mas piliin niya yung kaibigan niya over sa kanyang kadugo, 'no?
Mm-hmm. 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 Kapatid. Apo. Mm-hmm.
So, yun yung ano, yun ang para sa akin. And, uh, for Senator Imee, I think this is also good, ano, kasi maganda naman din yung impli- yung, uh, yung, uh, kanyang explanation. Uh, she wants to remain independent para makakatungtong siya sa iba't ibang mga ano, no, isa, iba't ibang mga partido in order to boost her campaign.
Mm-hmm. Aha. Apo.
But, uh, at the end of the day, the, the, the Filipinos will always question, why did you leave your brother? <laughs> Something
Alright. Uh, ang sabi nga eh, biro nga ni uh, mismo ni Pangulong uh, Marcos nung uh, nagdeklara siya eh. Inunahan na raw siya ng ate niya ng pangangampanya. Kaya wala doon sa Magic twelve lineup.
<laughs> Right, right, right.
<laughs> Anyway, Doc, apo.
Of course, uh, yun ang, uh, gagawin na lang yung biro yan, pero definitely merong ano, merong impact.
Apo.